Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, we're diving in the inspiring journey of AZ Martinez, the beauty queen turned housemate on Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition. Nagbubukas siya ng hindi kailanman bago, tungkol sa mga natuklasan niya, kung ano ang pinagsisisihan niya, at kung paano bumuhos ang mga tagahanga ng pagmamahal noong kailangan niya ito. Sinimula ni AZ ang kanyang journey sa pag-aakalang kilala siya bilang strong one sa kanyang pamilya. Ngunit sa loob ng bahay, pinahintulutan niya ang kanyang sarili na maging malambot, mahina, at tunay na tao sa unang pagkakataon. Ang pagbabagong ito ay humubog sa kanya ng napakalalim. "Ibinuhos ko ang aking sarili sa karanasang ito. Naglabas ako ng ibang uri ng malakas," ibinahagi niya. It wasn't all smooth sailing, inamin ni AZ na nagsisisi siya. Hindi man sila naintindihan ng mga sandali o mga aral na natutunan mula sa emosyonal na stress, ang mahalaga ay pinoproseso niya ang mga ito. Ang mga sandaling tulad nito ang pinagmumulan ng tunay na pag-unlad. At pag-usapan ang tungkol sa pag-ibig, nang tuluyang lumabas si AZ pagkatapos ng Big Night, sinalubong siya ng mga banner, LED sign, kahit isang bus at billboard na nagdiriwang sa kanya at ni River. "She said it was unexpected talaga," reaksyon niya. Frozen na may pasasalamat, sindak at pusong puno ng salamat. Ipinapakita lang nito kung gaano kalaki ang kayang iangat ng mga tagahanga ang isang tao. So ano ang makukuha natin sa journey ni AZ Martinez? Sabihin sa akin sa mga komento, aling bahagi ng paglalakbay ni AZ ang higit na nagpakilos sa'yo. Kung nakita mong nakaka-inspire ito, pindutin ang like button at ibahagi ang video. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-ring ang kampana upang hindi mo makaligtaan ang aming susunod na malalim na pagsisid sa mga paglalakbay na nagpapakilos sa amin. Hanggang sa susunod, patuloy na maging totoo, patuloy na lumago, at palagi mula sa puso.